Hola mga kaibigan, gusto nyo bang magdala ng mas maraming traffic sa iyong YouTube channel mula sa iyong website nang hindi gumagastos ng kahit isang dolyar o humahawak ng kahit isang linya ng code? Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano gawin ito gamit ang libreng tool ng mga button mula sa Callbell. At ang pinakamaganda, maaari mo itong ipagsama sa WhatsApp, Instagram, Messenger at higit pa. Gawin natin ito hakbang-hakbang. Okay, una gusto ko munang malaman mo kung ano ang Callbell. Ang Callbell ay isang plataporma na nagbibigay daan sa iyong i-centralize ang atensyon sa customer mula sa WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger at Telegram, lahat sa isang lugar. Ito ay perpekto para sa mga negosyo na gustong magbigay ng suporta o magbenta sa pamamagitan ng mensahe sa maayos na paraan at mabilis. Pero bukod pa rito, nag-aalok ito ng mga libreng kasangkapan tulad nito, ang mga lumulutang na button para sa iyong website. Isang mahusay na paraan para magdala ng direktang trapiko mula sa iyong pahina papunta sa iyong mga digital na channel tulad ng YouTube. Ang floating button ng YouTube ay ang maliit na icon na lumilitaw sa iyong website na kapag na-click ay direktang pumupunta ang bisita sa iyong channel o sa isang video. Tiyak, nagsisilbi ito upang madagdagan ang mga pagbisita, makakuha ng mga taga-subaybay at palakasin ang iyong presensya sa digital habang ang mga tao ay nagbabrowse sa iyong pahina. Bukod pa rito, maaari kang magdagdag ng iba pang mga button, lahat ng gusto mo, tulad ng WhatsApp, Instagram o kahit email para sa iyong website. Okay? Ngayon, alamin natin kung paano gumawa ng button. Ang unang dapat gawin ay pumili ng ating button. Sa pagkakataong ito, pipiliin natin ang YouTube at ilalagay natin ang ating channel. Ilalagay ang link ng ating channel. Pagkatapos, pumili ng anyo ng icon at animasyon kung gusto mong magkaroon ng animasyon. Sa aking kaso, pipiliin ko ito. Pagkatapos, ilalagay namin ang isang mensahe ng pagbati, kahit ano, kung alin ang mas mainam para sa iyo at ang anyo na gusto natin. Pinipili natin ang estilo ng kulay ng ating button at ang laki. Sa wakas, pinipili natin kung gusto nating magkaroon ng anino at ang posisyon ng buton. Kung gusto natin na nasa ibaba, itaas, kaliwa o kanan. Nagki-click tayo sa Save at kinokopya ang code para i-paste sa ating website. Ngayon gusto kong malaman mo kung bakit magiging mabuti para sa iyo ang paggamit ng Callbell at ng tool ng mga button. Una, dahil isa itong solusyon na lahat sa isa para makipag-ugnayan sa iyong mga kliyente at tagasunod mula sa anumang channel. Pangalawa, ang mga button ay mabilis, magaan, nako-customize at compatible sa anumang website. At pangatlo, kung ginagamit mo na ang Callbell para sa iyong koponan sa atensyon o benta, ito ay isang karagdagan na higit pang magpapabuti ng iyong digital na presensya. Alam mo na kung paano ilagay ang iyong YouTube na button sa iyong web gamit ang Callbell. Ngayon ay ikaw na ang nasa turno. Subukan ang tool ng libre. Bigyan ng visibility ang iyong nilalaman at gawing tagasunod ang mga bisita.
I-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at tandaan na makukuha mo ang lahat ng impormasyon dito sa ibaba ng paglalarawan.